<clears throat> Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now 9,953 subscribers. Guys, konti na lang. Magta 10,000 subscribers milestone na tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. 47 na lang, guys. At marireach na natin yan. From the bottom of my heart, I love you all. Okay, sige. Ang pag-usapan po natin today ay ito ha, talagang sino pong magwawagi, no? Kasi po, nagkaroon po ng survey, ang pinagkakatiwalaang survey firm na SWS, no? At saka tila bagang nanganganib talaga ang mga pangalan na babanggitin natin na hindi maisama sa top 12, no? Kasi tie po sila from 12 to 14, okay? Si CamilleVillar. Si CamilleVillar po ay isang congresswoman, deputy speaker, kapatid po yan ni Mark Villar, anak po yan ni Cynthia Villar, anak po yan ni Manny Villar, taga Las Piñas po yan, okay? Yan. Eh, taga Las Piñas, taga Metro Manila, taga Luzon, okay? Yan po ang kanyang bentahe. Medyo, kung ano, medyo kabataan, kumbaga. Yan. Ang pangalawang babanggitin natin ay si BatoDelaRosa. Naging chief PNP, naging Bucor chief, naging chief of police ng Davao City, kaibigan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, na ngayon ay senador. Naging senador noong 2019, nung kinampanya siya ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yan po ang katotohanan dyan. Ang pangatlo naman ay si Manang ImeeMarcos. No, si Manang Imee ay naging congresswoman, naging gobernador, naging senador, matagal na, no, pangalawang term na niya ito, you know? Sabay pala sila ni BatoDelaRosa na naging senador, si Manang ImeeMarcos. Kapatid po yan ni Pangulong Bongbong Marcos at anak po yan ni Imelda Marcos, anak po yan ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Yan po ha. Eh kung ako ang tatanungin nyo, ang KarapatDapat po dyan ay si Manang ImeeMarcos sa pang 12. Pero ang aking ini-endorso po dyan ay si BatoDelaRosa at si ImeeMarcos. No? Si Las Piñas Representative, ano naman, pangalan nito, CamilleVillar, ay talaga namang hindi dapat mapunta sa Senado dahil nga naman marami na pong Villar dyan sa Senado. Ay, eh nako, talaga naman eh, si BatoDelaRosa naman, even though ini-endorso natin, pero pag magkakagipitan ng ganyan, pupunta pa rin tayo sa Ilocana kay Manang Imee Marcos, okay? Eh, si Bato Dela Rosa ay taga Davao, Imee Marcos taga Ilocos Norte naman. Ayan. Eto talagang akala natin talagang nag-shape up na po, no? Talagang mga crowded race composed, syempre, familiar faces, no? Mga returning politicos na yan and re-electionists, di ba? Marami po yan eh. Tapos, syempre, ito nga, yung social weather station na pinagkakatiwalaan na survey firm, eh, pinapakita doon na si Manang Imee Marcos, Bato Dela Rosa, Las Piñas Representative Camille Villar ay locked in a three-way tie, no? Wherein for the 12th and final spot for the candidate seeking a Senate seat. Nako, malungkot po yan, no? Malungkot po yan, no? Results of the survey commissioned by Stratbase Consultancy showed Marcos, De La Rosa, and Villar ranked 12 to 14th with 21% of respondents saying they will vote for these candidates. Yan. Okay. Itong survey po na ito, pinapakita talaga na from nationwide po to na kinonduct ng SWS from December 12 to 18 was topped by ACT-CIS Party List, dating DSWD Secretary, Representative Erwin Tulfo, followed by Senator Bong Revilla ng Cavite. Ayan, si Erwin Tulfo, taga Quezon City yan, Bong Revilla, taga Cavite naman yan. Okay, Senator Bong Go naman from Davao was tied with Senator Pia Cayetano na taga Taguig, Pateros in rank to 3 to 4, while former Senator Vicente Sotto III ng Quezon City ranked 5th. Broadcaster Ben Tulfo ng Quezon City was 6th place, followed by former Senator Panfilo Lacson. Guys, ito pa, ito lang napapansin natin, no? Si Ben Tulfo ay bumababa, no? Habang yung iba tumataas. Dahil nga naman, eh baka kampanteng-kampante ito si Ben Tulfo, mabitag ka sa iyong sariling kumunoy. Yan. Ito naman, boxing icon and former senator from General Santos City was tied in 8 to 9 place with a game show host Willie Revillame from Bicol Region and Quezon City, while Makati Mayor Abby Binay from Makati, Binay ranked 10, no? Pero tingin ko matatalo ito si Mayor Abby Binay at si Ben Tulfo ay bababa at matatalo din, no? Senator Lapid from the Pampanga, Central Luzon region ay 11th place. Eh sana po bumaba ng husto hanggang maging 20th place ito si Lito Lapid, no? Siyempre, nag-conduct po ng face-to-face interviews of 2,097 registered voters for the survey. They were asked, narito po listahan ng mga pangalan ng mga kandidato para sa mga senador ng Pilipinas. Kung ang eleksyon ay gaganapin ngayon, sino ang pinakamalamang ninyong iboboto bilang mga senador ng Pilipinas? Maaari po kayong pumili hanggang 12 na pangalan. Yon. Kaya po, pinili po nila ang mga pangalan na binanggit natin. Ay ganun po talaga, di po ba? Yan. Okay.
Ayun. Eh, mahirap po, no? Marami po talagang pangalan na mga binabanggit dyan, no? Kaya tulad ng, tingnan nyo naman, di ba? Yung mga ini-endorso natin, Bong Go lang yata pumasok dyan, di ba? Pero ako, Bong Go, Imee Marcos, Bato Dela Rosa, pero ako tuloy-tuloy pa rin ang aking pangangampanya sa mga ating binanggit na pangalan at sana naman ay pumasok itong mga ito. Pero kung hindi, okay lang naman din. At least prinactice po natin ang kagustuhan natin, no, na pumili ng tamang senador para sa mga Pilipino. Kasi ang hirap eh, no? Hindi po natin maano bakit po ganun. Dapat po ang senador ay gumagawa ng batas. Okay? Ayan po ang talagang KarapatDapat yan at saka yung honesty niya, transparency niya, at saka lahat ng mga batas na gagawin niya ay para sa bayan at hindi para sa bulsa. Alam niyo na po ang ibig ko sabihin dyan. Pero syempre, sa katotohanan po, no, sa katotohanan, itong mga pangalan na talagang nandyan ay talagang may pag-asa naman pong talagang manalo yung mga yan dahil nga naman, hindi pa po educated ang ating madlang people, no, ang ating mga electorate, kumbaga. Eh, pero syempre, tignan natin, no? Eh ako, talagang binoboto po natin ang KarapatDapat, no, para sa mga Pilipino kasi talagang ganyan po eh, no? Eh, dapat piliin po natin para sa mga taong bayan. Ay hindi po, ako ano naman yung ayuda per se, hindi naman masama. Pero kung lagi-lagi naman yan, pipiplahin mo yung mga tao, nandun yung mga pangalan mo, nakaposter yan, at binababa mo mga dignidad ng Pilipino, eh paano kung maatake yan? Paano na ang kanyang pamilya? Di po ba? Ay nako, ang hirap. Tapos pagkatapos niyan, form of corruption ito, balita natin, 7,000, eh 3,000 lang ang binibigay ng mga hinayupak na politikong pulpul na ito. Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Ay, don't forget to subscribe kasi konti na lang po, 10,000 subscribers milestone na tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all. Sana ma-atim natin yan until the end of the year. Maraming salamat po guys. God bless you all.